Usap-usapan at trending ngayon ang video na kumakalat ni Stell Ajero at Maymay Entrata habang sumasayaw behind the scene ng DUNGKA music video. Marami ang nagkomento, nag-react at maraming sinasabi about sa kanilang tandem for a while in a short time na sumayaw sila ng DUNGKA music video na talaga namang umaani ng maraming uh, umaani ng maraming uh, reaction at komento mula sa mga fans. Kaya naman, agree ba kayo na magkaroon ng collaboration, song collaboration o mag-duet ang uh, nag-iisang Maymay Entrata at nag-iisang Stell Ajero at mag-release ng kanta? Kaya naman, please comment down below.